Kamansi. Kung sa Bicol, ugog. Gagataan natin ito mga idol. Sarap to, pa idol. Gata. Kamansi. Hmm. Tatlong piraso ito mga idol. Mm. Oh. Yan. Tatlong piraso. Kamansi sa Tagalog. Sa Bicol, ugog. Yung kamansi. Magataan natin. Haluan natin siya, idol, ng ano, puro pagulong ko sa Bicol. Yung bunga ng aking tanim mga idol. Tapos ito yung nasa likod ng bahay ko. Eh, tatlong piraso lang yung bunga. Kinuha ko na. Para magulay man lang. Yan lang ang tanim ko mga idol. Iba talaga idol, may, pag may, may tanim ka idol, mayroong makukuha talaga mga gulay-gulay. Lawak ng taniman ko dyan idol, sa likod idol. Ng bahay ko.
Okay na ito mga idol, oh. Ah. Okay, luto na tayo. Mga idol, hindi ko na hinugasan para may lasa pa. Pinaganuhan ko lang ng hipon. Dito natin papakuluan muna itong kamansi. Hindi ko na hinugasan mga idol kasi andyan pa yung lasa ng hipon natin, pansahog. Ito pala idol yung ating pansahog. Yan. Pakuluan lang mga idol siya. Balik natin mamaya mga idol. Haluin na natin mga idol. Papalambutin lang natin ito mga idol para paglambot niya, lalagay natin yung ating gata mga idol. Ilagay natin natin ito idol para mas maluto pa siya. Tapos, lagyan natin idol ng sili, sibuyas at bawang. Ito idol. Uh, ito idol, may paggagamitan pa ako niyan. Dapat hintay-hintay natin mga idol na matuyo siya mga idol. Balik natin mamaya. Uy. So, mga idol, lagyan natin idol ng tanglad idol para mabango. Lagyan natin ng pampalasa mga idol para masarap. Tapos, lagyan, lagyan natin ng paminta mga idol. Buong paminta mga idol para uy. Lagyan natin mga idol ng gata. Pampasarap. Dalawang gata mga idol.
Lagay natin natin ito idol na ano. Galo, puro pagulong kung sa Bicol. Haluin natin mga idol para mag-mix na kanyang mga sangkap. Takpan muna natin mga idol para maluto na talaga siya. Natin muna mga idol, oh. Haluin na natin mga idol. Patuyo na siya mga idol. Quality. Muna natin mga idol kung luto na ang ating hmm. Sarap na. Ang sarap. Ito mga idol. Kain na tayo mga idol. Yan na. Ah, mga idol, kain na tayo mga idol. Meron tayong ginataang kamansi. Kung sa Bicolano ay ugog. Tapos may mga hipon mga idol. Kain tayo. Thank you Lord. Hmm. Sarap na ito mga idol. Ayan mga idol. Hmm, sarap. Hmm.
Sarap mga idol. <clears throat> Thank you mga idol. Thank you for watching mga idol. Sarap.